Hello po, ito po yung update ng, ng two hundred square meter. Ito po yung update. Kaya lang hindi namin napupuntahan, kaya yan, tinubuan na naman ng mga damo. Hindi namin maharap kasi na mapuntahan dito. Ayan. Sa inyong kubo. Tapos dito maluwag pa dito. Mm. Yan, maluwag pa dyan. Tapos sa ano, sa Lunes, papalagyan na namin ng poste yung ano, dyan sa labas, magpapalagay na kami ng poste para sa kuryente. Kasi nag-apply na kami ng, nag-apply na kami sa panel ko. Pag na-release yun, at least nakaabang na yung ano, yung bakal dyan na pag sasabitan ng kuryente. Tapos naka ano na rin to. Yan, gawa na rin yan. Ayan, naka ano na, saksakan. Ayan, tapos yan, pipinturahan na lang namin yan sa Lunes habang nagtatrabaho sila. Maluwag pa dito, oh. Sobra. Pagparkingan yan. Tapos itong kubo na to, igigi-, i-, ano yan, igigilid doon. Yan, sa tabi ng puso. Maluwag pa, sobrang luwag pa. Yan. Update namin kayo, Madam Sir. Kasi binabalak pa namin tong lagyan ng ano eh, ng C R pa. C R muna. Tapos pag may lumuwag-luwag, papalagyan namin ng swimming pool dito. Sobrang laki pa. Laki pa ng pwesto. Ayan o. Malu-, maluwag pa ang ano, ang space niya dito. Dapat dito pala yan sa ano, itong kubo na to, dapat dito pala nilagay yan. Para mas lalong maluwag dyan. Ayan o, sobrang luwag pa nito. two hundred square meter.
Doon, baka doon na siguro yung ano, C R. Tapos lababo, kusina. Diretso na yan sa ano, sa pagparkingan. Ito. Pagparkingan na yan. Ang luwag oh. Maluwag talaga. Pwede ka pa magtanim doon sa mga gilid-gilid. Pwede ka nga mag-alaga ng ano dito eh, ng manok eh. Mm. Tsaka ang ganda, mountain view siya. Kitang-kita mo yung ano. Siyempre, palalagyan pa ng bubong to. Marami pang gastos to. Sobra pang, sobrang dami pang magagastos dito. Ayan oh, ganda oh. Ayan. So, yan lang guys. Update ko na lang kayo sa susunod namin na gagawin. Sa Monday, babalik kami dito para i-video ko yung paggagawa nila ng pag-anuhan ng kuryente. Sige na, bye. Sige na, bye. <laughs> Sige na, bye.